Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Purihin ka Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Purihin ang iyong pangalan at iyong kabutihan. Sa mga oras na ito, ako po'y lumalapit na may kababaang loob at humihingi ng iyong paglilinis sa aking mga karumihan. Linisin mo po ang aking puso at ang aking isip, ang aking espiritu, upang sa ganun magamit mo lamang ako bilang instrumento, daluyan ng iyong mabuting balita, ng iyong mensahe, Panginoon. Muli, humingi po ako ng wisdom from you, O Lord. Bigyan niyo po ako ng humility, na ang Facebook Live na ito, ang Saturday Gospel, Lord, ay ikaw ang maitaas at mabigyan ng parangal. Kaya din po, Panginoon, idinadalangin ko ang makakarinig ng iyong mensahe, Lord. Pagkahipuin mo po sila sa mga kanilang pisikal na kapaguran sa buong maghapon at bigyan ng puwang ang iyong mabuting balita sa kanilang puso na makapagpapalakas sa amin bilang pagkain mong spiritual. Come, Holy Spirit, we need you, and come, Holy Spirit, we pray. Ang lahat ng ito ay dalangin ko po sa iyo, Ama, sa pangalan ng Anak, kaysa ng Espiritu Santo, sa ngalan ng Ama at ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang mabuting balita ayon kay San Juan, papuri sa iyo, Panginoon. Ang palagay ng mga tao tungkol sa Kanya. Marami sa mga nakarinig sa Kanya ang nagsabi, "Tunay ngang ito ang propetang hinihintay natin. Ito nga ang Mesiyas," sabi ng iba. Ngunit sumagot naman ang iba pa, "Maari bang magmula sa Galilea ang Mesiyas? Hindi ba sinabi ng kasulatan na magmumula ang Mesiyas sa lipi ni David at sa Bethlehem na bayan ni David pinapanganak?" Magkakaiba ang palagay ng mga tao tungkol sa kanya. Ibig na ilan na dakpin siya, ngunit wala namang nangahas na humuli sa kanya. Ang di paniniwala ng mga pinuno. Ang mga kawal na bantay sa templo ay nagbalik sa mga punong saserdote at sa mga Pariseo. "Bakit hindi ninyo siya dinala rito?" Tanong nila sa mga bantay. Sumagot sila, "Wala pa pong nagsalita ng gaya niya. Kayo man ba'y nalinlang din?" Tanong ng mga Pariseo. Mayroon bang pinuno o Pariseyong naniniwala sa kanya? Wala. Mga tao lamang na walang nalalaman sa kautusan ang naniniwala sa kanya. Mga sinumpa. Isa sa mga naroon ay si Nicodemo, na nasadya kay Jesus noong una. Tinanong niya sila, "Labag sa ating kautusan na hatulan ang isang tao nang di muna nililitis at inaalam kung ano ang kanyang ginawa, hindi ba?" Sumagot sila, "Ikaw ba'y taga-Galilea rin? Magsaliksik at makikita mo na walang propetang magmumula sa Galilea."
Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. So welcome po sa Word of God Daily Gospel at Facebook Live. Muli, ang layunin ng Facebook Live na ito ay palaganap ang mabuting balita through social media, kamukha po ng Facebook Live. At ako po si Sister Angelica, ang gagamitin ng Diyos para magbigay ng pagnililay para po sa ating March 16, 2024 Saturday Gospel. Ito po ay tungkol sa pagbasa mula kay San Juan na ang palagay ng mga tao tungkol sa kanya at ang di paniniwala ng mga pinuno. From John chapter 7 verses 42-53. Amen. Alam niyo po dito sa mabuting balita natin ngayon, eh parang kung bibigyan mo ng senaryo, eh nagtatalo-talo yung mga tao, no? May kanya-kanya silang palagay o pag-iisip, no? Kung sino ba talaga si Jesus. Amen. May naniniwala sa Panginoong Jesus, merong hindi. May nagsasabi na si Jesus ay isang propeta lamang, na si Jesus ay siya yung Mesiyas. So iba-iba ang palagay ng mga tao, no? At talaga sa panahon ng Panginoong Jesus, kahit nakagagawa na siya ng mga himala, nakakapagpagaling na siya ng mga may sakit, nakaka-cast out ng demonyo, nakakabuhay ng patay, hindi naman lahat talaga naniniwala sa kanya eh. Meron at meron din kumukontra. At number one na nga mga kontrabida sa buhay ng Panginoong Jesus ay mga Pariseo, eskriba, mga dalubhasa pa sa kautusan, no? Kinokontra siya. Maybe talagang naiinggit pa nga sa kanya. Kaya lagi siyang hinahanapan ng, alam mo yon, yung maipupula sa kanya. So, ang palagay ng mga tao tungkol kay Jesus, eh iba-iba talaga. Amen? Pero ang masama nga eh, meron pang nagsabi sa kanya na kaya lamang siya nakakagawa ng himala dahil ang kanyang kapangyarihan ay nangyari sa prinsipe ng demonyo. O, pero mo naman, no, puro kabutihan na ang ginagawa ng Panginoong Jesus. Pero meron pang magsasabi na galing yan sa demonyo. Amen? So, ikaw, ano ba sa palagay mo o ano ba sa pagkakakilala mo ang Panginoong Jesus sa buhay mo? Amen? Kasi ang Panginoong Jesus, ano na eh, na-fulfill na niya yung kanyang gawain o yung kanyang katungkulan, pagsunod sa kalooban ng Diyos na Ama sa langit. Nagawa na niya, no? Sumunod na ang Panginoong Jesus sa Ama. Kahit anak siya ng Diyos, nagpakababa siya, nakita sa kanya yung humility, nagkatawang tao siya, tinupad niya kung ano ang utos ng Ama sa langit. Sabi nga ng Panginoong Jesus sa kanyang panalangin, hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang makapangyari. Amen. At ngayong mahal na araw, inaalala natin ang ginawang sakripisyo ng Panginoon hanggang sa siya ay namatay at muling nabuhay. Ano ngayon ang palagay natin sa Kanya?
Palagay ba natin ganun kabuti ang Diyos? Palagay ba natin ang Diyos ay hindi ay nagpaparusa? Palagay ba natin ang Diyos ay masungit? Palagay ba natin ang Diyos ay pag-ibig? Paano natin mai-describe? Di ba? Tayo ba'y napapalagay ba yung ating kalooban kapag tayo nananalangin sa Panginoon? Napapalagay ba natin yung ating kalooban kapag tayo lumalapit sa Kanya? So, napakahalaga na isipin natin kung ano ba talaga yung palagay natin sa Kanya. Kasi, nung mga panahon na yon, iba-iba talaga ang iniisip ng tao sa Kanya at hindi naman lahat talaga bumibilib sa Kanya. Amen. So, dapat lamang nating maalala na sa panahon ngayon ng Kwaresma, pinapaalala sa atin kung ano ba talaga kung ano yung sa puso natin sa Kanya. Kung sa palagay natin, mabuti ang Panginoon, hanggang saan yung kabutihang alam natin sa Kanya. Amen. Kasi, yung mga pagtatalo-talo yan, no? Lalo na sa salita ng Diyos, ayaw ng Diyos na tayo ay nagkakaroon ng debate. Alam mo yung debate, no? Na ikaw, Katoliko ka, siya Sabadista, siya Jehovah. Di ba? Nagkakaroon tayo ng debate samantalang iisang Diyos lang naman ang sinasamba natin. Na nagpapagalingan tayo na hindi, ito yung paliwanag ng sekta namin sa aral na yan. Nakakalungkot isipin, no, na ako sa totoo lang personally, ayoko nakakapanood nung dalawang relihiyon na nagdedebate, na para ba nagpapayabangan. Eh hindi naman yun ang utos ng Diyos. Ang utos ng Diyos ay ipalaganap ang mabuting balita, hindi magdebate. Kasi ang debate na yan, eh ano yan eh, nagpagmumulan pa yan ng away, ng division. Eh, nagkakaroon tayo ng pagkabahabahagi dahil dyan. Na iba paniniwala, bawal sa amin ang kumain ng baboy, bawal sa amin ang magkaroon ng mga Diyos-Diyosan, mga santo, bawal sa amin ang prosesyon, bawal. Hindi ba? Pati ba naman yung mga ganun, pinagdedebatihan, nagkakaroon ng kanya-kanyang palagay. Amen. So, kailangan talaga siguro galangan. Magkaroon ng galangan sa bawat paniniwala ng bawat tao para sa ganun, hindi nagkakagulo. Kaya lang kung minsan yun nga, na nagkakaroon ng kanya-kanyang palagay at di paniniwala. Lalo na itong mga kung minsan kung sino pa yung mga may pinag-aralan, kung sino pa yung may mataas sa lipunan, sila pa yung tumutugis sa Panginoon. So dapat lamang na sa gospel na ito, sa araw na ito, eh, ma-realize natin na dapat ang palagay natin sa Panginoon ay yung nararapat na siya'y dapat purihin, na siya'y dapat paglingkuran, na siya'y dapat mahalin. Kasi naganap na ang lahat eh. Wala nang dapat patunayan, siya na talaga yung Mesiyas. Siya na talaga yung pinagkaloob ng Diyos, Ama sa langit.
Kung hanggang ngayon nagkakaroon pa rin tayo ng question tungkol sa pagka-Diyos niya, na sinasabi na, ay, hindi propeta lang yan. Hindi yan anak ng Diyos. Eh, bago na tayo ng isipan natin. Kasi darating talaga ang time na darating yung paghuhusga. Paano kung sa paghuhukom ng Diyos, eh si Kristo ang humarap sa atin? Yan ano ngayon ang palagay natin. Kaya kailangan maging handa tayo sa lahat ng oras. Upang sa ganun, hindi tayo nagkakaroon ng pagtatalo-talo na hindi natin kini-question ng Diyos pag dumadating yung problema. Kailangan napapalagay yung ating kalooban sa pagtitiwala sa Diyos, sa paniniwala na tayo may pag-asa sa Kanya. At huwag na nating paniniwalaan na si Kristo ay tao lamang. Hindi siya tao. Nakakalungkot na may mga ganun na tao lang siya, propeta lang siya. Siya, kung ano ang Ama, ganun din anak. Sabi nga ng Panginoong Jesus, ang Ama at ang anak ay isa. Magkaroon po tayo ng closing prayer. Thank you, Lord, for reminding us na ikaw ay isang Diyos na totoo, na dapat namin sambahin, paglingkuran, ibigin, respeto. Sana, Panginoon, i-touch mo ang mga puso ng mga taong hindi pa tumatanggap sa iyo bilang Diyos. Kung sa ganun mabatid nila ang kabutihan mo, ang buhay na inialay mo sa amin. Salamat sa mga pagkakataong nagkatawang tao ka upang ma-experience mo yung aming mga damdamin bilang isang tao. Ang malungkot, ang magalit, ang mga feelings na naiintindihan mo. Kaya kaming mga makasalanan ay patuloy mong mauunawaan sa aming mga pinagdadaanan sa buhay. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami namin kakain sa araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo po kami pahintulot sa tukso, at diyan mo kami sa lahat ng masama, sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Purihin ang Diyos.